Oy, almost magla-lunch na tayo, ha? Happy lunchtime, everyone! I-try nyo DJ niluto tayo tatay nga pork ribs with vegetables. Masarap yon, mga idol. Alright? So magandang umaga kay Ka Michael dyan sa Paoay. Kumusta kayo dyan sa may Paoay? Magandang magandang umaga dyan sa may Imelda's Dry Goods. Magandang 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 lunchtime na rin sa inyo lahat dyan sa Imelda's Dry Goods. Si Ate Mel. Ate Imelda at saka si Kuya Boy at saka yung kanilang mga angels and gentlemen. Magandang umaga din dyan sa may Robert's Furniture. Long time no hear. Magandang umaga dyan sa may Larry Boy. Andiyan ka na ba? Yan, sa inyo lahat dyan sa may Biloca, Batac City. At ganun din sa Jacob Online Shopping sa basement ng Laoag City Commercial Complex. Kay Joanne, kay Debbie, Jerly, and Cindy. At kay Ma'am, si Ma'am Litz Figuracion. Yan, binabati rin natin. Angie Luna, Remy, Mystica, Jojo, Lito Neil, and AJ Agbayani dyan sa may Toti's Bake Shop. Ba, kumusta sa? Long time no hear kayo lahat dyan, mga idol. Oy, kay pasupyan nga ro din, ha? Datay dolyar nga ingkayo igaman ni data. Apay, nabayag nga nga nagpadlaw ni Mami Tina. Di kita'y dolyar mo, Mami Tina, di mo samit mairwaren.
Foreign exchange rate.
O ang sukat ti dolyar itata, idol, ket na nangina eh, United States dollar, 57 pesos and 29 centavos. UK pound, 76 pesos and 70 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 34 centavos. Canadian dollar, 41 pesos and 58 centavos. Singaporean dollar, 44 pesos and 46 centavos. Australian dollar, 37 pesos and 34 centavos. At ang UAE dirham, 15 pesos and 60 centavos. European Money Union, Euro, 66 pesos and 71 centavos. FYI, only on I para sa ating foreign exchange rate ngayong araw po ng Wednesday, September 3, 2025.